Hello mga kaulam! Ano nang balita? Ayan ako, Diyos ko, kakain na naman. Diyos ko, anong bilis magsandok ng kanin. Ako muna inyong saluhan bago tayo maghuntahan. So ang ating pangulam ay tira-tira, mga kaulam. Tayo'y naaari na sa tira-tira dahil kaysa sa itatapon, sayang naman ang pera. Palagi ninyong tatandaan, marami ang hindi nakain dahil walang pagkain. Kaya huwag tayo magtatapon. Ang tira ilagay sa ref at nang hindi nasasayang, huwag hayaang mapanis. Kahit yan ikakaunti ay ilang sakol din iyan, yan ay nakakabusog din. Ay di iyan ngay salmon belly, yung mga pinagtabasan, yung mga palikpik na aking binili na nilagyan ko ng mga malunggay at gulay-gulay. Tapos ang anak ko ay may tirang itlog, ay sayang din naman kung hindi makakain, kaya iniulam ko na rin. Ay are, ako bagay may napuna at may nagsabi sa akin, mukha daw under ko ang aking asawa. Aba nako po, Diyos ko po, Rude. Wala ho sa plano kong mang-under ng asawa, mga kaulam. Diyos ko po. Hindi ho iyan under, yan ho'y laging on the top. Charot. Kapag ang mag-asawa, mga kaulam, ay nagsusunuran, ang lalaki ay nasunod sa asawa, ang lalaki ay nagpapakita ng pagrespeto at pagmamahal. Hindi ibig sabihin ay sunod-sunuran, under, wala hong salitang under pagdating sa mag-asawa, mga kaulam. Itigil-tigil na natin yung mga pangangantyaw na, ay nako, under, walang, there is no such thing as under. Ang ibig sabihin ho noon, ang asawang lalaki ay marespeto at may pagmamahal sa asawang babae. Kaya dapat natin silang palakpakan. Yehey! Abay, digay kasarap namang tingnan na ang lalaki eh nasunod sa babae at ang babae ay nasunod din sa lalaki. Kayo namang mga babae, pag ang lalaki ay nasunod sa inyong mga gusto at sa mga pinag-uutos at sa inyong mga, kayo na may sumunod din sa lalaki. Huwag yung parating gapaangel na, parating gamaangas na. Huwag naman ninyong ipakita na kayo'y mas powerful. Huwag kayong tumulad sa akin. Ang itinatagal ng pagsasama ay nasa sunuran. Hindi yung porkit ikaw ay sinusunod ng lalaki at ikaw ay pinakikitaan ng pagmamahal at pagrespeto, ay aabusuhin mo na. Yay hanggang sa manawa, maniwala ka sa akin. Kailangan yan ay ibabalik mo rin yung pagsunod, pagrespeto at pagmamahal. Hindi yung daig pa sa iyo parating nakatikim ng apoy sa sobra laging tapang mo. Parati ninyong tatandaan, ang pagsusunurang maayos, yan ay natagal ang samahan, yan ay nagkakaroon ng masaya at tahimik na tahanan. Hindi yung parati na lang ang kagulo, parati na lang may diskusyonan, hindi na makakain ng mga maayos, nag-uumpisa pa lamang eh, nagdidiskusyon na kayo. Ay nakikita ng mga bata iyon. At ang mga bata pag lumaki ay gayon din ang gagawin sa kanilang asawa. Ang asawa ko'y nakikita lang ninyo, yan ay ihigain. Pero talagang yan naman ay kahit anong aking ipag-utos, kahit anong aking i-request, yan talaga'y hindi marunong. Minsan na ay na ano din, nasumang din sa akin katulad sa pagmamaneho. Pinakaayaw lang talaga niya, mga kaulam, yung magmamaneho Kaya ako'y pinakuha talaga niya ng lisensya at pinagmaneho niya ako dahil ayaw talaga niya yung kunyari magpapahatid ako sa ganito, kunyari magpapasundo ako, ayaw talaga niya yan. Ako'y isusunod lang sa akin ng ako'y ipagmaneho o ako'y sunduin kapag ako'y may nararamdamang hindi maganda. Pero halimbawang ako'y maayos na maayos at ako'y magpapahatid o kaya ako'y magpapasundo dahil ako'y tinatamad magmaneho. Naku po, ang ingor noon, masisiluan mo ang nguso. Pero halimbawa ako'y may ipapabili o kaya siya'y bababa ng building, sasabihin ko'y, siya ikaw bumili ng ganito o kaya ako'y may ipapagawa sa bahay, isampay-sampay mo naman aring nilabhan. Ay siya ari na may iyong gawin, ari image, lahat ng aking iutos naman mga kaulam, hindi yon nasumang. Lalo na sa pagkukumpuni, sa paglilinis ng bahay, huwag na huwag lang ninyong paglulutuin at talagang doon kayo hindi magkakasundo. Pag iyon ay inyong inutusang magluto at sabihin ninyo gusto nyong kumain ng gayong pagkain, yun ay biglang mawawala at pupunta sa restaurant at bibili na laang. Yan ay namamalansya, nagtutupi ng damit, hindi dahil siya'y under, kundi dahil nakikita niya na ako'y subsob na rin sa trabaho, may trabaho ako, natrabaho din ako sa bahay, marami din akong inaasikaso. Yun ang kanyang iniisip, makabawas sa aking kabisihan talaga. Kayong mga lalaki, wag naman kayong mag-astang daig pa sa inyo ang hari at kayo na lagi ang masusunod at hindi kayo pwedeng utusan dahil kayo'y lalaki. Hindi nakakabawas ng pagkalalaki ang pagsunod sa asawa. Iyon ay nakakadagdag ng pogi points. Tandaan ninyo iyan. Pag kayo'y magaling manigaw ng asawa, yun ay kabawasan sa inyong pagkalalaki dahil ibig sabihin wala kayong alam patulan kundi ang mga babae laang. Kapag marunong sumunod sa asawa at marunong tumulong sa gawaing bahay, dagdag pogi points iyon. Ibig sabihin responsable kang tao.